Now, ang isa ko pang gustong pag-usapan, lumabas po sa datos ng S W S na mas maraming Pilipino ngayon ang nagugutom. Abay, sang-ayon sa datos, kukunin ko lang po ang datos ha. Ayun, itong datos. Ang datos ay, naku, nakaka, nakaka, ano po, nakakaalarma ha. Ang datos po ay twenty-two point nine percent, isa sa apat na Pilipino ay nakarana, nakaranas ng kagutuman. Ibig sabihin, sila po ay nagutom at walang makain ng kahit ano at least isang beses sa nakalipas na tatlong taon. Isa sa apat na Pilipino po ang nakaranas ng gutom. Yan po ay matindi. At um, ito po ay, ang sabi nitong sa survey, pinakamatindi po ang pagdanas ng paggutom, thirty porsyento sa Mindanao, sa Visayas, twenty-six porsyento at sa Metro Manila ay twenty-one point seven. Okay? Ang Balance Luzon po ay eighteen point one. Pinakakonting nagugutom dun sa Balance Luzon, eighteen point one. Pero kung i-round off mo po yan, isa sa apat na Pilipino pa rin ang nagugutom or nakarana-, nakaranas ng pagkagutom dito sa nakalipas na tatlong buwan. Ito po isang ayon sa survey na S W S. Eh akala ko ba ho, ang Pilipinas, eh pinakamalakas na ekonomiya ngayon sa Asia. Eh bakit isa sa apat ng tao ay nagugutom pa? Pero ang mas importanteng tanong rito, bakit sa bilyon-bilyon na binibigay ng ayuda ng ating mga congressman at senatong, bakit naririyan pa rin ang pagkagutom? Alam niyo ba ho na doon sa budget na aprobahan para sa twenty twenty-four, five hundred billion ang nakalaan para sa ayuda. Iba't ibang ayuda po yan. Yung traditional na four Ps, yung A I C S, yung tupad, at saka yung bago na AKAP na tanging si Congress, si Speaker Romualdez lamang ang merong desisyon kung kanino ibibigay. Ang tanong, bakit sa kabila ng ganitong kalaking pondo ang ginugugol natin sa ayuda, eh isa sa apat na Pilipino pa rin ang nagugutom? Well, isa-isahin po natin ang mga posibilidad. Unang-una, talagang hindi sapat ang five hundred billion para maging solusyon sa pagkagutom. Hindi po ako naniniwala. Tingin ko, kung ginastos po lahat yung five hundred billion na yan o kung gagastusin lahat yung five hundred billion na yan, dapat wala ng Pilipinong nagugutom. Dahil meron pa nagugutom, ano mga posibilidad? Unang-una, kinukurakot po nila.
At yan po, marami ng dokumentadong kaso. Yung mga A I C S, no? Mga ngako ng limang libo, pero ang ibibigay isang libo, ibubulsa ni congressman yung four thousand. Dokumentado na po yan. Ang dami na pong na, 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 napanood akong report sa telebisyon at yan po yung nangyayari, lantaran, lalong-lalo na dyan sa Mindanao. So unang-unang dahilan, kaya meron pa rin pagkagutom, bagamat sandamukal na ang ating um, binubuhos sa ayuda, korupsyon.